Ang next video naman natin ay pupuntahan natin ang Batis.
Hey, Rainbow!
So ang next destination naman natin.
Sino?
Ayun pala yun. Kaya pala ang next video naman natin.
Ay, pinsan pala kayo. Hindi pala tita.
Sino?
Sabi ko, kapit sa tita niya, magpinsan na lang pala sila.
Oh, may bahay pala dito.
Di na, may pinto doon.
Nag-iisa.
Di, meron pa.
Meron pa.
Are you scared of dogs?
Yeah. What?
Swim like a baby.
No,
Ano nga yung baby duck? Duck.
So yan, nandito pa rin tayo sa bukid.
Sa bukid ni Dylan.
Huh? Parang may video ako kanina sa
Baka may nagsiswimming.
Hapon eh.
Yung pababa kasi sa lubong.
Momo? Pag hinintay pala sila sa alas 5 pa ang labas ng mga yun.
Malayo pa ba yun?
Malayo, layo, malayo pa. Ang ilog. Doon pa banda.
Makakarating tayo?
Oo. Pagod na ang vlogger.
Hindi ko.
Hello, tita.
Ngalay na ang vlogger.
Hindi. May video pa ba? Meron pa.
Ay, doon kasi Lilo. Di pag doon tayo dumaan, tsaka mas malapit. Hindi
Kaya may naligaw na manok.
Ito. Mga manok dito.
Kuhanin mo, sayang naman.
Something na nila.
Hindi makakauwi na yan. Halika na.
Hindi na nahanapin.
Ganyan? Pag naligaw?
Pag nawala, matik na yun.
There's no chicken here.
Pwede tayo magpicture habang nag-ano.
Nasa corner na ng kapitbahay. Dali yun, smile. Smile.
Isa pa. Habang nagre-record dyan.
Sana sa init.
Sana all.
Sino may kapuragan sa amin Mama Heaven? Yung bulati. Ay, nakalampas na ito. Nakakamit.
Oh. Ito tayo.
Ano ba ngayon, January?
Ah, diretso.
Day.
Diretso lang.
Saan ang daan? Dito?
Eh, daan siguro dyan.
Din sa bahayan.
Kaliwa, kaliwa. Ah, kaliwa.
Ito una ako may aso di, maraming aso diyan.
Ha?
Maraming aso.
Hmm. Dito tayo. Dito?
Nini, sa daan.
Ah, dyan.
Ay, may bisita pala sila. Nandito pala ang mga ano, sinamila.
Saan daan natin?
Nini, sa likod.
Ah, sa likod.
Lola. Makikiraan.
Yan po.
Lola.
Yan tayo ng ano. Ha?